Anong mensahe ang kailangan marinig ng mga earth sign ngayon o within one week from now? <laughs> Ano to? Wish tapos the lovers pero reversed. Ewan ko, ang dating may wini-wish yung iba sa inyo na maghiwalay sana, si ganto ganyan. Mukhang magkakatotoo. So, ewan ko. Parang yung iba sa inyo may wini-wish at wini-wish nila maghiwalay yung someone na kaaway nila. Mm-hmm. Mukhang magkakatotoo. So, sino kaya yung possible na taong to na baka maghiwalay within one week from now? Kung ito man ng wish. Jupiter, um, Sagittarius, Pisces, ito Capricorn. Ano yan? Well, dito maganda, oh. So, applicable lang to sa pamilyado o kasal. So, sabihin natin gustong magkaanak kasi may pregnancy code tayo dahil the Empress. So, kung gustong magkaanak, edi ayan, i-go na within one week from now. O pwede rin namang, kasi sabi harmony eh. Eh di, sabihin natin may iba sa inyo na naghiwalay o nag-away, baka magkabati na. Within one week from now, um, windfall, financial windfall, baka magkapera. Yung iba sa inyo, unexpected nga daw, oh. Unexpected financial windfall. Biglang magkakapera yung iba sa inyo. Hindi siya small amount. More like big amount. Eh di, Mga five thousand pataas yan. Wow. Ewan ko. Libo yan. Hindi yan hundreds. Libo. So, magkakapera yung iba sa inyo. Who knows? Baka babae yung magbigay kasi may empress tayo. Pwedeng nanay, sariling nanay, kapatid. Oh, who knows? Baka may magbabayad ng utang, babae. Girlfriend. Ewan ko. Mukhang babae to. Babae yung magbibigay ng pera. So, sino kaya tong babaeng to? Kasi mukhang di, dito manggagaling yung unexpected financial windfall dito. Aquarius? O baka boss to. Who knows? Uh, Aquarius, Sagittarius. Uy, ang dating dito, misfortune daw. Oh. Ito yung gustong mangyari, success. Pero may misfortune tayo. Parang di mangyayari yung ine-expect ng iba sa inyo tungkol saan kaya to. Oh, unrequited love. O M G. Heartbreaker. Manipulator, one night stand, cheating. Fierce enemies. Um, sabihin natin nasa third party situation yung iba sa inyo, situationship, friends with benefits. Magiging kayo na ba permanently? Alam mo yun, yung may Ano ba tawag doon? May label na ba? Wala. Wala pa rin. Within one week lang naman. Sabihin natin mag-ex, magkakabalikan ba yung mga yan? Hindi pa. Malabo. Lalo na yung may cheating na nangyari, malabo. So, sino kaya yung tatamaan ng reading na to? Sino yung partner? Pisces, Aquarius, oh. Well, ang dating dito kasi baka mawala ng something gamit mo, like gamit. Yung iba sa inyo, oh, beware. Um, ang dating kasi, may enemy tayo dito, oh. Beware sa enemy. Baka yun na yung magnanakaw ng gamit ng iba sa inyo, oh. Pero kung dito, sabihin natin may nagbabadya sa iba sa inyo na enemy nga, pero hindi masyadong, uh, tawag dito, life-threatening. So, more like, hindi siya masyadong, ayan, nakalagay pala, less danger. Hindi siya masyadong nagku- magkukos ng danger. Pero again, betrayal, oh. Ito kasi more like kakilala ng iba sa inyo na baka mag-cause ng pain, betrayal, okay? More like kakilala ng iba sa inyo. Baka yun na yun, nanakawan yung iba sa inyo. Ano ba itong mga lumalabas dito? Beware sa gamit o anyone na para bang pinagkakatiwalaan ng iba sa inyo. Tapos, baka nga mabetray. So, wag masyadong tiwala. Joke. Wala to. Pang yes o no lang to. Extra joker.
I- ito, maganda itong dalawa. Okay naman ang samahan. Saan kaya? Friendly naman. Sa trabaho daw, may ano tayo. Uh, work card. So, expect natin na yung iba sa inyo, okay ang samahan sa trabaho within one week from now. Pero again, beware sa someone na kakilala ng iba sa inyo. Baka pag nakawan sila o um, mabetray yung trust. So, sabihin natin, may sabihan, may sabihin yung iba sa inyo na secret tapos ichichismis niya. Pwede rin kasing ganun. Hmm. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.